Parang gusto kong inumin eh.
<laughs> Parang juice.
Ang ganda ng packaging eh. Oh, di ba? Gawa ng Excellence. Bago daw produkto to eh. Alam nyo, si Aling Mimay kasi umattend ng pa-seminar ng Excellence. Nandun si Idol Firebird, Biboy Enriquez. No? Ito yung bago nilang produkto. So, freebies to. Dalawa. Binigay ni Aling Mimay sa akin dahil tingnan ko daw kung maganda.
Mas marami ka namang manok.
Di, mukhang maganda eh. Ayon sa kanyang packaging. So, meron tong multivitamins, minerals, amino acid, electrolytes, at ang pinakagusto ko, probiotics. Diba? Parang yung vitamins natin na isa. Pero titingnan natin to. Diba? Or pwede natin i-alternate. Tingnan natin. Mukhang maganda eh. Ang ganda ng packaging eh. Para siyang pangtao eh, no? Progen Z. May zinc. No?
Patingin.
Oh. Nakita mo na ba?
Mm.
Okay. <laughs> Well, meron na akong bukas dito. Binuksan ko na kanina kasi para hindi tayo magupit-gupit. Ayan. Habang kulay nito pag nilagay sa inumin. Sa isang galong tubig, isang heaping na tablespoon. Ay, teaspoon.
Oo.
Oh, 1 teaspoon. Mukhang orange eh. Sabi ko na nga ba eh, mukhang masarap inumin din kahit sa tao eh. Bango ah.
Ang bango.
Amoy ano? Parang toyo. <laughs> Oyster sauce.
Ano, oyster sauce.
<laughs> Amoy. Hindi, parang ano yung...
Parang Knorr liquid seasoning.
Hindi, yung vitamin B, ganyan ang amoy eh.
Pamili.
Di ba? B vitamins. Meron siyang B vitamins.
Pero mabango pag ano, mas lalo siyang mabango pag ano na, kasi nakatunaw na.
Ah, nga no. Alam nyo, meron daw tong chlorella growth factor.
Yes.
Una kong nakita yun sa ano eh, sa Forza Animal. Yun nung gumawa nung Cherry Fur. Isa lang gumawa nun, Cherry Fur tsaka yung Forza Animal. Panghayop at pangtao. Yung gawa ng Tynor yan eh. Kilala ko yung si Tiny Meneses yun eh. Nakita ko na rin yun. Napunta na namin yung farm nun. So, ano dati ang pinaka-alaga niyang magaling yung Doc Robinson Hatch.
Oh, tapon.
Tapos meron siyang lemon, 1 minute lemon. Nakabili si na Tito dati nun. Dalawang trayo na Doc Robinson. Pero meron siyang isang pulet na Blue Face Hatch. Ang dami-dami pumupunta dito nun. Oo, talagang sino-showcase niya sa mga bisita niya. Ayan ang aking mga nabiling mga Doc Robinson.
After 2 weeks, ninakaw.
Niwala yan.
<laughs> Nawala. <laughs> Siyempre, may mga, oy, potential na pambenta yan. Ah. Di ba? Yung mga bisita, hindi naman niya kilala yung iba. Kaya minsan, mga pumupunta sa mga farm, hindi naman lahat yan bumibili or mga kaibigan, meron din may mga masamang tangka. Katulad,
Oo, sinabi naman din ng mga ibang nagpo-farm.
Ayun, yun ang istorya. Ang ganda. Nung araw, siguro mga 1990, 1997. Oh, matagal na yun.
Grabe.
1997 yun. Alam ko kasi pag graduate ko ng high school ko, bumili kami. Kasi first time kong bumili ng trayo nun. Pero kay Totoy Batong Bakal, ang pangalan nung, nakakatawa yung pangalan nun. No? Ano yan?
Totoy Batong Bakal.
<laughs> Totoy Batong Bakal, yung nakalimutan ko na farm nun eh. Hindi naman siya farm talaga actually. Parang sales area sa may Quezon City. Bumili ako ng trayo ko na sisiw na yung isa 4-way cross, 3-way cross, 2-way cross. Siyempre, no, wala ka naman talagang budget nun. Nakaipon lang akong, binigyan ako ni Lola, Apong Saring, ng pambili ng trayo ko. Pero sila tito bumili, 5,000 per trayo, mga sisiw. 5,000. Ang 5,000 nung araw eh, medyo mabigat na. Nung araw ah, nung araw. Ayun. Di nila naparami. Wala kasi oh, naglaho na parang bula eh.
Naglaho parang bula.
Kahit balahibo, walang natira eh. Mga sisiw pa yon. No, tapos mangilang-ilang ano. Wala na. <laughs> Goodbye. Well, papainumin ko na yung mga alaga ko ng Progency. 1 liter.
Ang
Ay, mali. 1 gallon sa isang kutsarita. Teaspoon eh.
Aha.
Ayan.
Ang Progency ay para sa lahat ng generation.
Oh, pwede sa sisiw, pwede. Bibigyan natin yung pati mga maliliit.
Yes.
Okay, let's go.
Let's go.
Ang unang makikinabang, no? Ang pinakamatanda, siyempre. Seniority.
Seniority first.
Seniority. <laughs>
Hindi naman siya masyadong matanda. Nasa 4 years old lang siya.
Magpa 5 years old na siya. For your <laughs> information. Siya ay turning 5 years old.
Next year pa.
Oh, ang aking katsokaran. Yan ang pinakamabait na manok dito sa balat ng backyard. Mabait, maamo. Yan. Actually, nung bata sila, ano yan, mapogi.
Pakalublob mo naman.
Pero,
Sige, sige nak, sige nak.
ngayon tumanda sila, mas pogi yung kapatid niya.
Yeah, masarap ba yung Progen E, Progen Z?
Parang masarap kasi gustong-gusto niya. O, tingnan mo.
Lahat naman gusto niyan eh.
Tingnan na, tingnan mo.
Progen Z.
Nilulublob niya yung ano niya eh, hanggang sa ano.
Sabi nga ni Sir B-Boy, may dalawang klase ng manok na pag-inom. Meron daw yung normal at merong humihigop. Siya siguro yung humihigop.
<laughs>
Ganyan siya sanay uminom. Ayan o. Ayan o, hinihigop niya o.
Grabe. Sakit na.
Ayan o. Sinadya ko talaga silang hindi kaagad painumin. Kanina nagpakain ako kanina. Kaninang umaga. Pero umaga pa rin naman eh. Hindi ko sila kaagad pinainom. Para nga mauhaw sila. Siyempre, uhaw na uhaw. Ito yung babanata nila. O, di ba? Pasok ang mga vitamins.
True.
Pero huwag niyo gagawin yun. Ha? Ngayon, sa video lang na to kasi para makita niyo uminom eh. Di ba? Nakaka-boring kung binibigyan ko ng ganito tapos di mo nila papansinin, di ba?
Kasi hindi sila uhaw.
<laughs> Oo. Kaya kailangan uhawin ko muna sila para makita niyo lang.
Ito talaga yung masungit.
Ito yung pawang ano lang. Yan na. Doon.
Ayaw ka na uminom dyan.
Ayun oh. Ah, hindi pwedeng maging tao to kasi alam mo, di ba?
Oh.
Yung mga tao kapag nasa rep, hindi nakukuha ng baso, diretsong iniinom sa pitchil yung tubig sa rep, di ba? Parang ganun yan.
Ikaw ba si Barangay Dona o kandila ka?
Bakit? Ay, natutunaw ako.
Nagtutunaw ka. <laughs>
Eh, ganyan talaga kapag tapos ng ulan, di ba? Yung basa ng lupa, sumisingaw yan, sumisingaw.
Lupa. Umaangat. Sumisingaw. Oo.
Nagki-create ng napakasarap na alinsangan.
<laughs> Pampatunaw.
<laughs> Oh, ikaw na. Ikaw na, pure gold. Ikaw na. Oh. Yeah.
Ano naman yung drinking style nito? Sige.
Oh. Face off muna bago inom. Yan, pogi yan. Yan. Mas pogi yan kaysa kay Otlom.
Grabe, kanyaman lang mainom na eh.
O di ba dati? Kung nasa isang anggulo ka, kung nandun ka o nandun. Pag tinignan mo yung mga nakatali dito, makati sa mata, di ba? Parang, ang papangit ng mga manok dyan. <laughs> Makikita mo si Bradley, si Hulk, si Macho Guapito. Masakit sa mata.
Hindi kaya po.
Pero ngayon, pogi na sila lahat dahil patapos na maglugon.
Yes.
At malalaki na yung mga katandangan. Nung naglulugon yan, naku po, sasabihin mo sa sarili mo, ba't ka pa nag-aalaga <laughs> ng...
Lalo na si Bradley.
Oh, yeah, yung si Bradley, di pa tapos, di pa tapos.
Layang buntot. Tingnan mo si Bradley. Alayang buntot. Oh.
Buntot na lang ang ano niya, ang huli niya, yung katawan tapos na.
Ayan na. Oo.
O kayo, magsalita kayo.
Taka, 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 taka. Magsalita, hindi daw lumipad. Matsugapito.
Ay! Na ano yung pagkakalbo ko, oh. Na-expose tuloy. Hindi, wait.
There's more.
Tinataob ko to paggabi kasi, you know, the
Drink.
Ay, sarap.
Atyo na, macho gapito, atyo na.
Para kayong, ano, pumunta sa mga
Judge, no! Shh!
Sige. Ayun na. Oh. Doon pa nakiinom.
Macho Gapito, doon siya uminom sa kabila.
Oo. Ay, umiinom na sila lahat doon, no?
Hindi niyo nakikita, yan na.
Bahala ka.
Nanay ni.
Sige na. Bahala ka sa buhay mo.
Ganda ng inom nila, oh.
Huwag mo na titingnan yan, Judge.
Bilisan mo daw. Gusto na lang uminom.
Ito na. Relax.
Kalambat mo daw.
Ay sabi, relax.
Ang bago niyong iinumin <laughs> ay para sa lahat ng generation. So,
Ano, ang bago niyong inumin ay, aray ko.
ay, aray ko.
<laughs>
May untog barangaydona.
Melon, melon.
Melon na moy.
Melon.
Drink. Dali na, drink na. Sakit na?
Well, mga kaibigan, yan ang istorya ng aming Progency. So, babalitaan ko na lang kayo kung maganda ba o hindi. Bagay, hindi mo naman malalaman kung maganda o hindi. Unless hindi mo talaga susubukan ng matagal-tagal para makikita yung resulta.
Yes.
No? Ang pinakamaganda doon, meron din siyang probiotics. So, hindi na ako magbibigay ng Yakult, Yakult o kung ano man na yogurt. Di ba?
Yeah.
Pero pwede pa rin. Para lang dagdag gastos sa sarili mo. Maglagay ka ng <laughs> yogurt tsaka Yakult. Hindi, maganda yun. Maganda ang probiotics talaga sa katawan ng ating mga alaga. Katulad din sa atin. Well, nahihirapan na ako nakayuko at ako hinihingal sa init hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam.
Tumutuloy yung pawis ko.
Wispa.